Sarap. Sarap magluto si Sasi. Parang yung nanay ko ah. Nanay ko, ang sarap magluto yun eh.
Sino?
Yung nanay ko. Luto ka nga ng munggo. Ako pag magluto ng munggo eh, po, ang daming ano.
Hi, Ma'am Pearl.
Daming taba.
Excuse me, ma'am.
Munggo.
Lagyan niya ng maraming taba. Adobohin niya muna yung karne.
Hindi mo pa natikman yung ampalaya ko yan, oh.
Hindi pa.
Sarap din ako mag-ampalaya. Hindi maalat. Ah, hindi maalat. Hindi mapait.
Pag masarap magluto, mga ano daw yan.
Hindi naman ako masarap magluto.
Masarap.
Natimingan lang siguro.
Maanong kalooban.
Papaya.
Malino.
Good afternoon, ma'am.
Hindi ko man. Ay, sorry ah. Yeah. Mag-ano lang ako. Nilala ko lang yung kaninang.